Dakila ang Amang mahal, Anak, Espiritung Banal, noon, ngayon, kailan paman. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Isang mapagpalang linggo ng kapistahan ng Banal na Santatlo. Mga kapatid, papuri at pasasalamat sa Diyos sa araw na ito, sa araw na binigay sa atin na meron pa tayong pag-asang isa pang araw para magmahal. Maraming salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay, ng pamilya, ng community, biyaya ng pagmamahal, pag-ibig, pangunawa, belongingness, at lahat ng pagpapala. Ngayon ay isang espesyal na araw dahil naganap ang Solo Parents Encounter ngayong weekend na ito. Salamat, Diyos ko, sa thirty-one o tatlumpu't isang kandidato o mga tito at mga tita na mga balo, mga hiwalay sa asawa, mga tried and tested na mga individuals, yung bang nasaktan, nasawi, pero patuloy na lumalaban sa buhay. Sila yung mga favored daw ni Lord. Sila yung nag-join sa atin dito sa retreat house sa Tagaytay, kung saan nag-attend sila ng retreat na ito. Ito ay isang napakagandang event sa buhay nila kung saan napagtagumpayan nila na natanggap nila kung paano sila mahalin ng Panginoong Diyos. Sa retreat na ito, naramdaman nila na although marami silang pinagdaan ng kahirapan sa buhay, pwedeng nasaktan dahil sa biglaang pagkamatay ng minamahal o sa paghihiwalay nilang mag-asawa dahil ng babae o ng lalaki or whatever that is. Narinig nila sa mga sharing ng mga sharers natin sa seminar na ito na mas matindi pa pala ang mga dagok na napagtagumpayan nila sa buhay. Pero hindi natatapos sa mga hindi magaganda mag, mga bagay. Parang si Jesucristo, di ba? Siya ay pinako, pinatay, inilibing. Pero hindi natapos doon ang kwento, meron resurrection, di ba? Kaya lahat ng kwento ng buhay natin, ang ending is resurrection. Kaya nga naman, sa retreat na ito, pinaalala sa atin na we are resurrected people. Tayo yung mga tao na nabuhay na muli. Kahit kami, mag-asawa, hindi man ako solo, may pinagdaanan kami. Marami kaming pinagdaanan sa buhay. At kahit na maraming pinagdaanan sa buhay, ang pinakaimportante ay bumangon at mag-move forward uli. Panginoon, napakasaya na maramdaman mo na ikaw ay you belong, yung may kapatiran, may pagsasamahan, merong caring because caring is sharing. Maraming maraming salamat po. Itong kapistahan ng Banal na Santatlo, ito ay mananatiling misteryo. Dahil merong Diyos Ama, merong Diyos Anak, may Diyos Espiritu Santo, pero ilan ba ang Diyos? Isa lang. Kaya kahit na mahirap maintindihan, basta alam natin na iisa lang ang Diyos dahil mahal na mahal niya tayo at kahit ano pang problema ang pagdaanan natin sa buhay, our God is bigger than our problems. Maraming nagtataka sa dami ng pinagdadaanan namin sa bahay namin na nasira, <clears throat> sa mga problemang kinakaharap, sa rayuma, sa hirap paglalakad, namamaga na kamay dahil sa rayuma. Alam niyo yun, pa- paano daw nangyayari na nakakapag-serve pa, paano nakakangiti pa? Sabi ko, eh yung problema naman, nandyan lang. Diba dadaanan lang, hindi tatambayan. So, hindi ako tumatambay. Dumadaan lang. Manalangin tayo. Lord God, we are sorry for our sins, either of commission or omission. We pray for healing, healing of those who are requesting for prayers, those who are praying with us right here, right now. Panginoon, kailangan po namin ng kagalingan, body, mind, and spirit, sapagkat kami ay may dinaramdam, kami ay may dala-dala. We lift up to you all the graduates of Solo Parents Encounter. Patuloy mo po kaming gawing instrumento para magabayan sila sa tamang landas. Nawa, yun nga ang maging gawa namin, maging role namin sa kanila. Nawa, Lord, lahat ng ginagawa namin is pleasing to you. All this we pray in your mighty name. Please be with us always and in always and everything, Lord God. Papuri at pasasalamat sa iyo. Amen. Blessed Sunday once again. God bless us all.